Welcome to News 5 Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Tensyonado sa Barangay Hall sa Pandacan, Maynila kagabi. Nakasagutan kasi ni Chairman ang aktor na si Epi Quizon.
Nabangga raw ni Kap ang kotse ng kasamahang aktres ni Epi pero imbis na mag-sorry, minura at hinamon pa raw sila nito. Narito ang exclusive report ni Lyn Olivario.
Sa kuha ng cellphone video na ito ng aktres at dancer na si Giovanni Jane Paguia o mas kilalang si Jopay, makikita ang mainit na sagutan ng aktor na si Jeffrey Epi Quizon at ang chairman ng Barangay 848 ng Pandacan, Manila na si Antonio Lalik. Sinubukan pang awati ng mga pulis ang dalawa, pero nagte-taping noon sa lugar sina Paguia at Quizon para sa kapatid show na Cassandra Warrior Angel. Nang banggain umano ng opisyal ang nakaparadang sasakyan ng aktres.
Po, boss.
Hit and run ang tawag doon, eh, di ba? Tama ba?
Boss, hindi po hit and run yun. Kayo po ay sinakop nyo na tong karsadan to.
Eh, ikaw nagbigay ng permit dyan, sir eh.
Hindi ako pa, walang permit pa yan.
Oh, bakit di nyo sabihin tanggalin yung mga kotse?
Wala nga pong permit sa City Hall kayo rito eh.
Oh, sabihin nyo tanggalin yung mga kotse.
Oh.
Pwede ba yun?
Huwag nyo banggain, tapos naiwanan nyo.
Hindi na nga po kasi pagdating ko rito, wala naman po.
Hindi rin daw nagustuhan ni Quizon ang pagmamatigas ng opisyal na sa barangay hall na lang sila
Pero hindi ko sinabing tinakbo.
Kanina hindi mo inamin.
mag-usap.
Ano ba naman yung masama na, ano masama doon sa puntahan natin yung aksidente?
Actually, nagmagandang loob lang si Epi eh.
Di ba? Ako natatawag kay chairman, ganun pa yung lapit ko.
Oo eh.
Paano? Di ba?
Sagot naman ni chairman.
Lumabas na ako.
Eh kung pupuntahan ko rin naman, kung may witness din naman, kako wala naman problema. Kasi barangay naman po ito eh. Una po sa lahat, <clears throat> wala naman po problema dito sa barangay ko.
Dismayado naman si Paguia sa inasta ni Lalik.
Ngayon, kumbaga ang akin lang kasi nabastos yung mga kasama ko, eh. Kumbaga parang sana kumbaga bisita kami dito, eh, pumayag siya. Kumbaga may permit kami dito.
Nang humupa ng tensyon, kapwa inamin ng magkabilang kampo na nadala lang sila ng init ng ulo.
I admit na nagbato rin ako ng malalaswang salita kasi nagbabato siya ng malalaswang salita sa amin.
Pakiramdam ko po kasi kanina, tinulong-tulungan na nila ako, nag-iisa lang ako. May pulis pa nga eh. Kahit nga yung pulis, inay na lang, chairman, pabayaan mo lang sila sabi. Ako nakadrug.
Inamin din ng opisyal na nakainom siya nang magkasagutan sila ni Quizon. Hindi na magsasampa ng reklamo si Quizon laban kay Lalik. Pero si Paguia, desidido raw na panagutin ng opisyal dahil sa inabot na disgrasya ng kanyang sasakyan. Lyn Olivario, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.